Hi everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. Now, enjoy-enjoy muna tayo ngayong vacation. Pag-uusapan po natin ngayon yung mga concerns kung bakit nahihirapan pa rin daw pong makabasa ang kanilang mga anak. Okay. I think kulang lang po yan sa follow-up. Ano po? Kasi alam naman po natin na wala namang mahinang bata, ano po, lalo na pagdating sa pagbabasa. Siguro po dahil nga may mga bata na mabilis matuto, may mga bata rin po na mga late bloomers. Yung mga bata po na mga late bloomers, sila po kasi yung nangangailangan ng follow-up. Sila po talaga yung mas nangangailangan yan. Kaya as a parent, kung alam naman po natin yung anak po natin ay nahihirapan or medyo nahihirapan at kinakailangan ng guidance, dapat po sipagan natin ang pag-follow up. And dapat siguraduhin natin na huwag natin silang i-discourage pagdating sa pagbabasa. Dapat huwag natin ipa-feel or iparamdam sa kanila yung pressure. Kasi kailangan nating ma-boost yung interest nila pagdating sa pagbabasa. Dapat ma-enjoy nila yung reading, ma-enjoy nila yung studies. Kasi once na na-enjoy ng mga bata ang pagbabasa, kusa sila mismo ang, I mean, kusa silang matututo, mas pagbubutihin nila at mas gagalingan nila ang kanilang pagbabasa. At hindi nyo namamalayan, gumagaling na ang inyong anak sa pagbabasa. Ito po ay mga base lang po sa mga experience ko, lalo na po sa pagtuturo sa pagbabasa ng mga bata. Ano po, proven and tested na rin po na dapat <clears throat> ma-feel natin sa kanila na reading is fun. Ano po, wag nating ipa-feel sa kanila na ang pagbabasa ay boring. Kasi pag naramdaman nila na ang reading ay boring, matatagalan talaga tayo na matulungan silang makabasa agad. Dahil baka hindi natin alam, nandiyan na yung humihikab, gusto nang matulog, and kailangan nating magbaon ng mahabang pasensya. Kasi kung wala tayong pasensya, tiyak mai-stress tayo sa pagtuturo na mapabasa ang ating mga anak. Ano po?
Kaya dapat mahabang pasensya po talaga. And kapag tinuturuan natin sila, dapat huwag tayong madaling magagalitin. Ano po, huwag tayong magagalitin kasi pag mabilis tayong magalit, mas mabilis silang naiinis, naboboring, nawawalan ng gana. Kaya dapat relax ka lang, chill ka lang. Dapat kung namamali siya, okay lang yan, ulit-ulit lang, ulit lang ng ulit. Kaya nga sabi, mahabang pasensya. Tayo ang mag-a-adjust. Ano po, iintindihin natin yung mga bata hanggang dumating yung time na unti-unti na nilang nakukuha yung binabasa nila, nasasanay na sila sa routine na kailangan na bumasa sila ng bumasa. And yun, for sure, makakabasa ang inyong mga anak. Alam niyo po, hindi lang naman po teacher ang magaling sa pagtuturo ng reading. Kahit hindi ka teacher, kahit na parent ka lang, kaya mong maturuang bumasa ang inyong mga anak. Ano po? Basta sundin niyo lamang po ang tamang pasunod-sunod. Basta lagi po nating tatandaan, mas mabilis matututo ang mga bata sa reading kapag alam na po nila ang tunog ng mga letra, ng mga titik. Dapat alam nila yung mga sounds ng letters. Kasi yun po talaga yung pinaka-basic na pinaka-best strategy. Yan yung pinakasusi para mabilis silang makabasa. Naiintindihan niyo po ba? Okay. Kasi, as a teacher, iyan po talaga yung the best na mai-apply natin para mas mabilis silang matutong bumasa. Tunog lang ng mga letra from A to Z. And kapag alam na nila ang sounds ng mga letter, siguradong mabilis din silang makakabasa sa Ingles. Hindi nyo namamalayan, nababasa na nila ang mga CVC words sa English. Kaya kung may mga questions po kayo, pwede po kayong mag-comment. Basta alam ko, kaya kong sagutin. Ready po ako to help you, lalo na kung pagdating sa pagbabasa ng inyong mga anak. Thank you so much for watching, for listening my vlog for today. Maraming maraming salamat. Sana po nagustuhan niyo po ang video ito. Thank you so much. Bye!